Nakatutok pa rin po kayo sa At The Moment with Imee at para sa ating ATM, Aksyon, Tulong, Misyon, samahan natin si Julian at ang isang deserving kababayan. Julian, i-moment mo na!
Ako po si Charlene Iba Principe, 26 years old. Ito po yung aking anak na diagnose po ng sakit na CHD, VSD.
Ako po si Marcos Kaden P. Macaso.
Nung nagbubuntis po ako sa kanya, hindi naman po ako maselan pero dahil po mahina yung resistensya ko, lagi po akong nagkakaroon ng ubo, sipon, tas nagkaroon din po ako ng UTI. At syempre po, nung time po kasi na yon, estudyante po ako. Kaya yung pressure po tsaka yung stress, parang dun, yun isa din po siya sa nag-cause na kaya may sakit po siya. Nung simula po nung pagkapanganak ko hanggang sa na-diagnose po siya, mahirap po kasi, <laughs> mahirap po kasi yung hindi po namin alam yung kung saan kukuha ng pampara po sa kanya. At iniisip din po namin kung paano po yung mangyayari sa mga susunod na araw, ganun. Pero awa po ng Diyos hanggang sa lumaki po siya, hanggang sa naoperahan po siya, kinaya naman po namin hanggang sa ngayon po. Nung unang beses po namin nalaman na may sakit po siya, ano po yun, October 2017 po, ano. Sabi, may ano po kasi siya noon eh, may parang iba po yung paghinga niya, kaya akala ko po may hika lang po siya. Kaya nung dinala ko po siya sa ospital, doon po siya narinig po ng doktor na may murmur nga daw po sa puso niya. Tapos nagkaroon din po siya ng pneumonia that time. Kaya pinalipat po kami sa NCH, doon po siya na-diagnose na meron po siyang CHD-VSD. Meron na po sana kaming pondo noon, kaso po nagka-pandemic. Kaya yung pondo po na para po sa kanya ay nagalaw po namin. Nung tinawagan po kami ng heart center po para sa schedule niya po sa operation po niya na device closure. Sinabi po namin sa heart center na wala pa po kaming sapat na pera, ganun. Kaya sabi po nila sa amin, babalikan daw po nila kami. Tapos po siguro mga ilang araw, tumawag po sa amin si Ma'am Ruby Laurencio po, yung president ng Heart Warrior Philippines, na yun nga po, sasagutin daw po ni Senator Imee yung pampaopera po ng anak ko.
Nung pagkasabi pa lang po sa amin ng doktor na December 9 po ooperahan na po si Marco. Siyempre, halo-halong emosyon. Di ko alam kung matutuwa ba ako kasi finally natupad na yung dasal ko kay Lord na bago matapos yung taon, maoperahan siya. At the same time, natatakot din po kasi baka mamaya hindi po makayanan ng anak ko yung gagawing operasyon po. Kaya buti naman po nung pag-admit po sa amin, siguro po kinabukasan po na operahan po siya. Tapos nung mga 2 hours po siya sa operating room, paglabas niya po mga ilang hours po. Pagdating po ng kinabukasan ng umaga, okay na okay na po siya, parang wala pong nangyari. Ang mensahe ko po kay Senator Imee, nagpapasalamat po kami sa iyo dahil sa tulong niyo po sa amin. Napakalaking tulong po nung ginawa niyo sa amin na kayo po yung sumagot ng operasyon ng anak ko po. Hindi ko po alam kung hindi dahil sa inyo kung naoperahan na po ba si Marcos or baka pabalik-balik pa rin po kami sa heart center ngayon. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo, Senator Imee, at sana po marami pa po kayong batang matulungan.
Thank you po, Senator Imee, sa tulong niyo sa amin.
Sa tulong niyo sa amin. God bless po.
God bless po.
Salamat sa pagsama sa amin ngayon linggo ng hapon. Isang moment na bahagi na ng ating kasaysayan. Kami po ay laging nagpapaalala na hindi tayo dapat magtiis sa konsumisyon dahil ang lahat ng problema ay may solusyon. Ang pangako ni Manang, lagi kayong updated sa lahat ng latest issues, trends at events at the moment. Ako pa rin ang inyong super ate ng Pilipinas, Senator Imee Marcos, na nag-iiwan sa inyo ng quotable quote at the moment.
Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.